Oh, ito may maliit ka oh. Uy, muntik pa sa ako sa cellphone ko ah. May malaki dun. Paano eh? Pumunta doon sa kabilang bato eh.
Oo, kaya meron mga
Laki ng tilapia rito.
Oo.
Ano ko na walang isda dito? Putang na sa libro nga may isda eh. Dito pa kaya?
<laughs> Oo nga, oo nga, oo.
Di ba kuya, no? Di ba? Oo, totoo.
<laughs> Ang galing ni Kuya.
Tama. Ano yan?
<laughs> Meron nga sa libro eh.
Yung talangkang malalaki, kahit hipon.
Oo, yun sana talangka.
May hipon pala.
Meron, nakahuli nga siya eh. Isa.
Dahil kasi dyan kayo pagdukot mo, baka mamaya yung matapang na igat madali.
<laughs>
Hmm. Masakit mga gat yun.
Yung parang ahas.
Hmm.
Parang ahas ng...
Nanghuli kami yun dun eh.
Pero isda yun. Ha?
Nanghuli kami sa ano, Capitol Hill. Nanghuli kami dun. Piniprito namin.
Oo, masarap yun. Maganda pa ito, yung pamingwit, no? Dapat di na natin pamingwit eh. Tapos painan na ng bulating lupa.
Yeah, meron na.
<laughs> Para kaipon ka dyan ah. Ba't kanina di mo nakita? <clears throat>
Ngayon ako siya pumunta dun eh.
Ah, ngayon lang ba? May isda dito malaki kanina eh. Dito pumasok.
Ha?
Oo nga no? Nakarami na si Berna.
Apat na, yung nahuli niya.
Malunggay na lang kulang yan ah.
Doon sa atin.
<clears throat> Dito tayo sa Di pa ako nakakita mga kalakbay eh. Maghahanap nga ako dito. Dito, payag na dito yung makakita niyan. <laughs> Ipin-, ipunin nyo lang, bilhin ko yan. Piso ang kilo. Ayun, may nakita ko. Ang laki.
Babaw lang nga, oh. Babaw nga.
Ano to? Dalag. Ayan oh. <laughs> Ang laki na huli ko mga kalakbay. Sabi ko sa inyo, di ko papayag na di makahuli. Ayun oh. <laughs>
Yan! Mayo!
Ang laki oh.
Babaw lang nga yan.
Frog.
Wag.
Kaso di nakakain to eh.
Kala ko pirana.
Nagpo-push up pa naman to.
Ay!
Uh, hayaan lang natin yan kasi para balance yung ecosystem natin. Ang laki oh. Parang bulag siya. Ah, bulag. Oo nga, bulag nga. Palaka lang nakita ko dito ah.
Babaw lang pala.
<laughs>
Swero, wag! Huwag mo swero.
Wala man lang ako nakita ang suso ah. Palaka lang ah. Ang galing naman ni Berna. Nakapakapalan daw yung suso eh. Suso, malakbay suso ah. Baka iba yung iniisip nyo kinakapa-kapa namin dito eh. Suso yun. Huwag kayong ano. Ano? Hindi mo kaya doon? Malalim? Ha? <laughs>
Sobrang lalim dyan. Hindi mo alam.
Dito kaya.
Tara, Kenji, hindi pala eh. Hindi malalim eh.
Huli ka.
Marco, di malalim.
Wala ah. Gagamba tuloy ah.
Hindi malalim dito. Ha? Ano yun?
Wala. Wala tayong nakita kalakbay. Tayo marunong maghanap ng suso.
Tara dito.
Delikado yun oh. Bubog oh.
Kenji! Kenji, di malalim.
Eto, pag sa dagat to, sure ball, may isda to malaki. Kaso, nasa ilog eh. Yeah. Pero, marami kami nakikita malaking tilapia dito kalakbay. Wala na kami pamingwit eh.